Guys, good morning po ulit. Ito po ulit. Ayan po guys, ang mga nililinisan ko. Iniisa-isa ko po yung mga gamit ko yan. Oh. Ayan po siya guys. Iniisa-isa ko yan talaga naman pong napakaalikabok na. Kaya po ako talaga yung matyagang naglilinis. Linis po tayo ng ating mga gamit. Yan. Antik na raw, sabi ng aking mga anak. Ano, antik na yan. Ito po yung mga ano ko guys, yung mga gamit ko talaga. Nag-aabala ako bilhin noong unang panahon. Ano na po siya? 11 years na po. Ito guys, ang ganda po nila. Oh, ang ganda po nila. Yan po ay talagang niregalo sa Japan. Oh, ito po ang mga ano niya. Japan po siya. Ito naman po ay sa Pilipinas lang. Yan po. Pilipinas lang po. Ito po yung mga gamit po sa Japan. Ayan. Marami po akong gamit guys. Kaya pag ako'y nauwi dito talagang ubos, kulang na kulang ang oras ko sa maghapon. Kasi ganito po ang gawa ko eh. Ang magbutingting ng ano, sayang pag pinabayaan po natin ang ating ano, mga gamit. Sayang. Pahalagahan po at talagang napakamahal na ngayon ng mga ganito. Pag naging antik pa ito ay di mahal na. Diba? Pahalagahan ang mga gamit na naipundar. Ang mga gamit ko. Ito ay pa-birthday pa ng aking manugang. Tapos yung isa po nito ay yung pa-birthday ng anak ko. Pa-birthday ito ng manugang ko. Talaga pong ingat-ingat ko po ang mga bigay sa akin ay iniingatan ko. Napakahalaga po ng bigay. Kaya yan po mga nagbibigay sa atin, mga nagre-regalo, ingatan po natin at napakasaya po sa loob mo tayo regaluhan, maalala man lang. Napakaligaya na. Na kahit kaunting bagay, ay dapat pahalagahan po talaga. Kasi iba na po ngayon ang panahon. Iba na ho ang panahon ngayon. Bihira na po ang mga nagre-regalo. Kasi sa hirap po ng buhay. Kaya ingat-ingat ko po ito. Talagang bigay pa ho ito ng aking manugang. Mary Ann, mahilig po yung magregalo sa akin. Kaya bibigyan kahit kaunting bagay, lipstick, pabango, chocolate, o ano man. O, thanks sa manugang ko ito. O, 11 years na po yan. God bless po.